Dumepensa ang pamunuan ng Social Security System sa mga tumututol at humihiling na isuspindi ang contribution rate hike ng mga miyembro ng SSS. Ayon sa SSS, 1% ang ipatutupad na dagdag ngayong Enero sa dating 14% na contribution rate. Magiging 5,000 piso na rin ang minimum monthly salary credit o MSC na dati nasa 4,000 piso. Ang MSC ang basihan ng iko-compute ng mga kontribusyon at benepisyo. Ito na raw ang huli sa mga ipinatutupad na rate hike ng SSS alinsunod sa mandato ng Social Security Act of 2018. Sabi ng SSS, marami ang maapektuhan kapag sinuspindi ang increase na magdadagdag ng mahigit 51 billion pesos sa kanilang koleksyon ngayong taon. Dagdag pondo raw ito sa mga programa nila, kabilang na ang calamity loan.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.